Ah. Kaon na pod, Ros?
Unsa?
Ha?
Unsa?
Tanawa gud oh, bag-o ka lang namahaw. Tanawa gud ang kuan oh. Wala ka pa ka himo sa imong kinan-an. Wala pa ka kapanghimo so kaon na puglain.
Kailangan ang saon ni kay naa sa lamisa.
Ah, wala gid ay patawan basta ara lang sa lamisa tanan ubo-ubon gid ay diretso. Ha? Damo ba ta? Hindi laman ikaw isa.
Para kay kinsa gali ni?
Ha?
Para kay kinsa ni?
Para sa aton, hindi lang kay para sa imo.
Ay.
Ubos mo ganito isa ka plato nga kanon kay na oh.
Ay. <laughs> Isa lang man.
Hi. Ha?
Isa lang man.
Isa lang eh kinabantayan ta ka. Pero kung kuan hindi na isa, nabantayan ta ka mo.
May abi ko kung ako na binibo kay ako naman wala ka pamahaw.
Abi mo imo na tanan.
Okay. Ako naman wala ka pamahaw pa.
Uy, ang kanon imo tan imo, pero ang arang kuan, damo ta sina, apat na tag-isa ta.
Di kay may nabuhi naman ni isa abi ako sa linyo na gani ni.
Pla- ano plano ubuson tanan kaon unsa naman ni si Rosmi? Tanawa ko ng lawas mo Ros oh.
Jesus, hara naman <laughs> sa lawas ta. Tirao naman ta sa lawas perme. Pero unsa?
Hmm, alangan kaya ma, tanawa alangan mas, masiling ka nga siksik. Ano, okay lang sa imo, may siling ko siksik ka. Pero klaro kay ebidensya.
Pwede ina man tayo kabisan katalagsa lang buay.
Ay sus hindi kay mahimo ko nga tikalon.
<laughs>
Nganong paingnan magiguni mo nga siksik ka, mahimo ko nga tikalon eh.
Unsa man di sa ibo ni ay di ba do para malipay man ta buay nga kaisa lang man bisan kaisa lang.
Ay, hindi, hindi. Hindi, gid. Kay hindi ko tikalon nga pagkatao ya.
Hala.
Kung ano ang matuod, amo ginaros. Ang pagkadalok-dalok mo lang, gid. <coughs> Tanawa ko do. Ang pagkadalok-dalok mo, oh.
Unsa man
Ginapamalhas ka na sa obra mo. Aros, ay, kwan, ay, limit pud kaon. Ay, maluoy ka sa kagalingon mo. <laughs> Ano ka?
Pero maluoy man ko sa kagalingon ko. Buong wala gani ko naluoy bo ikaw pa.
Oo, wala ka na luoy. Kay dalok-dalok ka, kwan ka mo. Makaon, gid plano mo mo. Sino man ma? Maluoy ka pa kay wala na na sa isip mo maluoy. Ang imo, ubuson magin kung ano nakabutang sa lamisa.
Hindi kay ang ingon nila kung may pagkaon sa lamisa kaunon, ana.
Ah, sige. Kaunon ha. Kara kadugangan tara karon. Eh kay kuan ko orderan ko dito karon. Bali sa kalibo bala nga kuan bala turon ka kuan ka kamote tanawon ubuson mo kaon ha.
Tama na siguro ni Bo.
Ay da. Hmm, balaan mo nga nagid nga kung ano idalit sa lamisa pagbutang diri sa lamisa karon nanayan mo na kaon ha. Wala undang-undang ha.
<laughs> Hindi ko maubos na boy.
Lang gangisi si Rosmi, hindi mo ubos na buoy, lamian ko sina bubado, ganahan ko sina nga kuan ba, nga challenge ba, kaon-kaon.
Hindi siguro maubos. Hala. Dulo. Hindi pa balo da bo, mulaw to bo.
Yahay, maulaw ka pa. Amo na, tanawago na ang imong ano. Gatarahang lang lang ipon mo ka. Ub-ub mo. Naunsa man ni si Rosmi, oy.
Hindi namin ini exercise sa bagang ni ba para mga ikit ako ng mga tarang.
Ah, sige, ubusa. Hmm, Tanawon ta. Ubusa, bala. Sunod adlaw, hindi ka nakaagi rin sa pertahan, no.
Hala.
Gutok ka na. Sige, ikaw na na tanan.
Tama na na budo. Kalapit na nila.
As, gutok ka na, ha. Sige na, sunod adlaw daw sa pertahan, hindi ka nakaagi. Gutok ka na. Sa kadako mo.
Hala. Hmm?
Tanawa, bala, no? Wala.
<laughs> Tama na drama.
Nalipay si Rosmi, eh. Gandinanghag lang man ang agin, Rosmi, oy.